Alright mga boss, may nag-change oil na e-bike dito mga boss. Foreigner. Nosebleed <laughs> tayo ah. Yan, nagdi-demo kasi sila rito sa Gumaca ng e-trike na ito.
Do you have any like measurement for this one?
Ano ba yun? Ina-endorse, ay, ina, ano rito?
One liter.
Uh, once we just use like seven hundred fifty.
seven hundred.
Yes, for one.
For one.
Once. Yes.
Ah, sa munisipyo po?
Mababo, ay, ay takalan tayo dito. Babawasan lang yan.
Pero meron ka pang sukatan dyan ng pan seven fifty. seven fifty lang daw ang kailangan ay.
seven hundred. Ay, sige po, meron po doon yung sa litruhan. Wala.
Meron nga to eh.
Sige po, sige. So, ayan mga boss, tamang helper muna tayo. Uh, nangailangan sila ng sukatan daw na para sa seven hundred fifty milliliters na langis para doon sa transmission or doon sa differential mga boss.
Gapiter, gapiter, tama.
Yeah, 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 yes.
Pasagwit.
Ah, uh, two fifty dito, two fifty.
Yeah, okay.
Yeah, let's see.
Give me fifty. Yeah.
Magugas. Ako. Maghuhugas, kuya.
Oh guys, dito. And ayun, tapos na silang magsali ng langis. And ang nag-change nito mga boss ay yung nagdrive. Kaya ayun, sinamahan naman natin dito sa na magulo nating shop. So maghuhugas si boss. Ang Chinese ata to or Koreano. Okay. Soap! Hand wash? Wait. Oh, galing kong mag-English ano. So bago ito mga boss, humingi ng sabon ano. Uh, ganito yon. Humingi rin ng vernier caliper kanina. Ay English. English na eh.
Okay, thank you.
So ayun, uh, naghuhugas ng kamay si boss. Ano. Pero no, humingi nga ng vernier caliper, akala ko kung saan gagamitin. Yun pala, susukatin muna yung drain plug kung ilan yung sukat na hihiramin sa akin na tools. <laughs> Ganun ang nangyari mga boss. Tapos, ang paraan nila ng pagtanong, pinapakita nila yung image doon sa cellphone. Kaya nalaman kong vernier.
Luwag nga lang kanina. Tsaka medyo malambot yung gulong ng konti.
Oh, pero ang bilis na. <laughs>
Tuli, tuli.
Ah, kasama pala nila yun.
Mayor ng sasakyan. Uh, tinetesting eh.
Tuli na po tayo. Ah, oo. Nervous kayo.
Tatawa na si Mayor kanina na.
So after our maintenance and uh, prepare, we just go back to the office.
Yeah. Okay.
Then you know the the basket, the the ground.
But, okay.
So we can try, we can try to use this. Okay, that's we can go.
Office? Yeah.
Office, office.
Okay.
他们那边拿去关系喽。
Nakadaan na ba sila Mayor? Nandun na. Sila Mayor, nandun na.
Nandun ba? Hindi naman tumigil na eh.
Ha?
Nandun pa?
Ay, nakakatuwa <laughs> pala mga makasalamuha yung ano, hindi marunong magtagalog. Ah, ah. Ay talagang madugo ang ilong mo rito sa mga ito. Magatanong lang ay pag hindi apakita doon sa cellphone nga ni ay, ay English ay Jesus. Eh di na, nabuklat yung aking inatagong kapirasong English. Oh, ayun na. <laughs> Hataw uli, hataw.
Yoga is a good driver. Yeah. Peter, thank you.
Sige mo, sige. Thank you. Oh, walang tunog. <laughs>
Ito ang mahirap. Walang tunog. Di mo alam kung natuli na.
Yan, sabi ni Boss Mano, ay ano, napakaganda raw, napakalakas, mabilis. Yun, yun yung Etrike na yan. Napakalakas. Sa diversion ng Gumaca mga boss, tinesting yan. So yun, napaka-smooth daw.